Unang Mga Hari, Kabanata lima. At si Hiram na hari sa Tiro ay nagsugo ng kanyang mga lingkod kay Salomon, dahil sa kanyang nabalitaan na siya ay kanilang pinahiran ng langis na maging hari na kahalili ng kanyang ama, sapagkat si Hiram ay naging laging maibigin kay David. At si Salomon ay nagsugo kay Hiram na kanyang sinasabi, "Talastas mo na kung paanong si David na aking ama ay hindi nakapagtayo ng bahay sa pangalan ng Panginoon niyang Diyos, dahil sa mga pagdidigmaan sa palibot niya sa bawat dako, hanggang sa ilagay sila ng Panginoon sa ilalim ng mga talampakan ng kanyang mga paa. Ngunit ngayoy, binigyan ako ng Panginoon kong Diyos ng katiwasayan sa bawat dako, wala kahit kaaway o masamang pangyayari man. At narito, ako'y tumalagang ipagtayo ng bahay ang pangalan ng Panginoon kong Diyos, gaya ng sinalita ng Panginoon kay David na aking ama, na nagsasabi, 'Ang iyong anak na aking iuupo sa iyong luklukan na kahalili mo, siya ang magtatayo ng bahay para sa aking pangalan. Ngayon nga'y ipag-utos mo na iputol nila ako ng mga puno ng sedro sa Libano, at ang aking mga bataan ay makakasama ng iyong mga bataan, at aking bibigyan ka ng kaupahan sa iyong mga bataan ayon sa lahat na iyong sasabihin, sapagkat iyong talastas na wala sinuman sa amin na makapagdadaras ng mga kahoy na gaya ng mga Sidonio." At nangyari nang mabalita ni Hiram ang mga salita ni Salomon, na siya'y nagalak na mainam, at nagsabi, "Purihin ang Panginoon sa araw na ito, na nagbigay kay David ng isang pantas na anak sa malaking bayang ito." At si Hiram ay nagsugo kay Salomon na nagsasabi, "Aking narinig ang pasugo na iyong ipinasugo sa akin. Aking gagawin ang iyong buong nasa tungkol sa kahoy na sedro at tungkol sa kahoy na abeto. Ang aking mga bataan ay magsisipagbaba mula sa Libano hanggang sa dagat.
At aking gagawing mga balsa upang dumaan sa dagat hanggang sa dakong iyong pagtuturuan sa akin. At aking ipakakalag doon, at iyong tatanggapin, at iyong tutuparin ang aking nasa, sa pagbibigay ng pagkain sa aking sambahayan. Sa gayoy, binigyan ni Hiram si Salomon ng kahoy na sedro at kahoy na abeto ayon sa kanyang buong nasa. At binigyan ni Salomon si Hiram ng dalawampung libong takal na trigo na pinakapagkain ng kanyang sambahayan, at dalawampung takal na taganas na langis. Ganito binigyan ni Salomon si Hiram sa taon-taon. At binigyan ng Panginoon si Salomon ng karunungan, gaya ng kanyang ipinangako sa kanya. At may kapayapaan si Hiram at si Salomon. At silang dalaway gumawa ng kasunduan. At ang Haring Salomon ay humingi ng mga mang-aatag sa buong Israel. At ang mga mang-aatag ay tatlumpung libong lalaki. At kanyang sinusugo sila sa Libano na sampung-sampung libo bawat buwan na halinhinan. Isang buwan ay nasa Libano, at dalawang buwan ay sa bahay. At si Adoniram ay tagapamahala sa mga mang-aatag. At si Salomon ay may pitumpung libong nagsisipagdala ng mga pasan at walumpung libong mangdadaras sa bundukin. Bukod pa ang mga kapatas ni Salomon na nasa gawain, na tatlong libo at tatlong daan, na nagpupuno sa mga taong nagsisigawa ng gawain. At ang hari ay nagutos, at nagsitibag sila ng malalaking bato, ng mga mahahalagang bato, upang ilagay ang tatagang baon ng bahay na gumagamit ng mga batong tabas. At tinabas ng mga tagapagtayo ni Salomon, at ng mga tagapagtayo ni Hiram, at ng mga Gebalita, at inihanda ang mga kahoy at ang mga bato upang itayo ang bahay.